Balik ka, kuya. Pasok po kayo sa loob. Sakit, no?
Tawagin ko lang sa namin. Sobrang lawit na sir.
Sino ba nauna sa inyo dalawa? Higa po kayo dito kaya.
Taas na.
Dito po ulo niya sa kabila.
Game. So magandang hapon po sa lahat. So proud to present yung kasama natin, isa po sa mga ano natin, kasama sa PNP. So galing pa po sila sa probinsya ng, anong probinsya, sir?
Northern Samar.
Ano po ba nangyari sa inyo, sir? Ba't kayo pipilay-pilay?
Yun nga, sabi ng doktor, herniated disc daw.
Mm. Pero before nun, may naramdaman ka na?
Yun lang, nagpunta ako ng balde. Tapos nag-basketball ako, doon nag-umpisa na.
Kailan pa po yun?
2017 pa.
Yung pilay-pilay mo, 2017 pa yan?
Opo.
Hindi ko, sabihin mo kung pwede ito isama ha. Okay lang sa opisina.
Okay lang.
Okay lang na nakikita ka nilang pipilay-pilay, hindi ka naman napansin.
Oo, okay lang. Kasi napiperform ko pa naman yung duty ko.
Ano lang sabi?
Nung hindi pa masyado.
Mm. Mm.
Masakit, sumasakit. Pero ngayon, hindi na talaga eh.
Hindi na.
Kasi kunting ano lang, sumasakit na grabe talaga.
Di ba sabi mo, sir, ano, napa-MRI na, tas ang gusto, operation, magkano daw?
Mm. Operation. 150.
Opera pa lang.
Oo.
Sige. At least meron tayo.
Ay, di masyadong halata yung lakad niya.
Hindi masyadong halata.
Katulad din sa kanina.
Hindi masyadong
Hindi masyado.
Ay, ganun.
pero maiwan lang ng konti lang.
Hindi, pag tumatayo ako, masakit talaga.
Hindi kaya.
Tapos pag nakatayo na, okay na.
Hindi, balik din ako higa. Gamot lang ako ng gamot. <laughs> Mga 9 days.
Sige. Hindi, 9 days ka hindi nakapasok.
Hindi, naka-schooling man ako, online kami, kaya nag-online na ako.
O sige. Ganda na salamin ko, no? Titigan mo, yan. Yung iba kasi, ito na yung luma. O, palitan na natin. Siya, oh. Mas gwapo na yung salamin ko ngayon. O, game, sir. Tagal ng t-shirt na pa. Nagpa-PT ka, walang nagbago.
Nung una, nung first atake ko sa 2017, nagbago rin. Pero ngayon, di na kinakaya.
Pahinga ko marker sheet.
Tatabasin mo ulit to.
Hindi, meron tayong mga nakalabas eh.
Galing. Mali to. Tignan mo.
Patingin ako.
Di ba dapat ang Hershey?
Minagic na namin to dun sa kabila. Pag pinalakad natin to ngayon, diretso na lakad nito. Sir, taas na kamay. Taas po, dalawa.
Yan.
Baba ulit. Taas na kamay, sir.
Wala.
Paalam, mga bata. Mga bata, paalam.
Tayo.
Oh, may baril yan si sir.
Okay, bomba.
Dalawa yung bag eh.
Hindi, pulis din yan eh. Magtsuhin to eh, pulis din.
Ayan.
Oo. Kasi 27. Ipapaalala ko nga sana si Hershey kaso. Sir, may mga katrabaho ka ba sir na single pa? Ha? Sir? Wala. Yung mga single pa. Hindi ikaw, medyo matanda ka na sir eh. To. Sir, idol, may ano ka pa?
Madami tayo dyan, boss.
Madami tayo niyan. Ah! Sir, single yan. Yung bata namin.
Reto natin yan.
Oo.
Pagbalik namin.
Nanlilibre sa inuman yan, sir. Halika dito. Bombahin mo to.
Ay, go. <laughs>
<laughs> Bombahin mo to, halika dito. Sa mga single po na tropa natin dyan, pwede po kayo, pwede niyo po ligawan sir.
Kilig
Eh, huwag kang
Single din yan.
tangin na yan.
ano.
At least kapag pulis ang naging asawa mo, magiging proud si mama.
Eto.
Ah!
Itang ina, pulis na matulis.
Diba? Welcome po manligaw sa bata ko. Mga sundalo, police, navy, Air Force.
Yun lang pinipili mo?
Hindi, kahit ano naman. Kaso ayaw niya dun sa mga ganun, naliligo yung mga yun eh. Gusto niya yung hindi masyadong palaligo eh, no? <laughs> Isa pa.
Babad sa pawis.
Isa pa. Puro pabaon, pero isa ko kontra. Chi! Pakontra ko pababa.
Ano yun?
Paul, pasok Paul. Dalawa kay Marvin. Ikaw magbaon. Si Marvin maghahatak pababa. O game, sa dami ng ginawa, halos magpaltos na yung balat ni Sir. So ang ginawa, isa second session talaga. Kaya, hindi lang to para kay Sir ah. Para to sa mga malalayo dito sa lugar namin. Lalo na sa mga OFW, bigyan nyo ng ano, bigyan nyo ng time yung sarili nyo para makuha natin lahat, ha? Huwag kayong umasa lagi sa isang session. Ito si Sir, pulis na to mismo pero hindi namin nakuha ng isang session. So, don't expect too much sa isang session. Mabibigyan namin kayo ng magandang improvement.
Pero may chance talagang hindi makuha. Lalo na kung, katulad nito, yung sakit niya sir, 2017 pa, napabayaan na ng matagal to. Ngayon pa lang nasisimulan to ng maibalik ng maayos. So, pag may gano'n kayong case, dalhin nyo dito or makipag-chat kayo sa mga admin ko para alam natin yung gagawin natin pare-parehas. So, no advance payment, ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. So, ingat po tayo sa mga scammer. Marami po talaga sa online. Paul, bomba.
Wala tayong Monday na bago na.
Hindi ka na nakakapa naman yan. Oh, she, balik mo sa akin. Diyan muna kayo, ha? Pagpapahinga natin, tingnan natin kung makakalakad na ng normal. Tapos, ano, papakita ko sana sa inyo yung isa kong bisita, kaso bawal to eh. <laughs> Nagtatakip ng mukha, oh. <laughs> Tayo. Tingnan mo, oh. Sa ospital nagtatrabaho, dinala ko ng MRI. Kala mo doktor ako eh, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Doktor po nagbabasa nito, ha. Teka lang, baka may pangalan to ng ospital eh.
Meron niya.
Takpan natin. Yan, oh.
Saan bang hospital siya?
Basta. Huwag mo nang tanongin, baka di ka maniwala. Yan. Sa ano pa yan? National Sham Sham Sham. Ha? Pag may ganun kayong case, wag na po kayo magdala ng MRI. Doktor po nagbabasa nun, ha? Ulitin ko po, hindi niyo po kailangan magdala ng MRI. Doktor po nagbabasa nun, manghihilot lang po ako. So, dyan muna kayo. God bless sa lahat. Tingnan natin kung ano magiging sitwasyon ni Kuya. God bless po. O, game. Sabi ni na Hershey, hirap daw to tumayo kanina nung hindi pa nahihilot. So, tingnan natin. Sir, maging mindful tayo, sir, sa pagtayo, ha? Pag nakahiga, ha? Okay, sir. Gawin niyo to, sir. Ganito dapat, ha? Tagilid, upo, tayo. Sige, bossing. Tagilid muna. Upo. Tayo, sir, tayo.
Straight lang likod, sir.
Oh, akala ko ba hirap yan? Ha? Sir, akala ko ba hirap ko tumayo? Sige, sir, tayo ka muna dito, sir. Sir, pwede makita na nagmamarcha ka. Tingnan lang natin. Marcha ka, sir.
Wala pong sandal, kuya.
Walang sandal, bossing. Oh. Ah, <laughs> wala na naiiwan, oh. Wala. Wala masakit dito, sir.
Dito sa
Oh, pagpahingay muna natin ng 10 minutes. O, mamaya na natin tingnan si sir kung makakalakad na maayos. Diyan muna kayo, God bless sa lahat. O, papaalala sa inyo, dating PC, eh, dating babaero po ng ano, ng, babaero ka dati, tay.
Ay,
Hindi nahuli. Tay. Hindi nahuli.
Oh, since 2000, sir, kailan ka nagsimula magmamilay?
2017.
Akala ko ba bago-bago lang yung pagkapilay mo?
Hindi, nag-start 2017. Tapos lumala nang lumala na siya.
Yung malalang malala na anong buwan?
Last December.
Ah, mag-isang taon na rin talaga.
Oo.
O yan, 2017 pa daw, siya naman nagsabi. Ah, pagkatapos po ng first session, sir. Ay, diretso ko na. Diretso ko na maglakad. Kasi, sir, lakad ka sir, malabas ka lahat. Tay, congrats tay. Ito tayo. Para sigurado na tayo wala nang balikan. Ayan, diretso na yung lakad. So sa may mga sakit po na ganito, sciatica daw confirmed case kasi sa ospital mismo nagsabi, tama ba?
May
Ah, herniated disc po pala. So pag may ganito po kayong case, bago nyo ipa-opera, subukan nyo muna sa amin. Kita nyo naman kay sir.
Yung balat niya, medyo
Pilay na pumunta, naglalakad pagkatapos ng first session. Pero ulit, hindi lahat nakukuha ng first session.
malaki na
May tira pa to. Kailangan pa yung second session. So God bless po sa lahat.
kasi kung sakali ito hindi ano, mahapdi ang ano niya.
Kita-kita tayo sa address na to, San Jose Del Monte, Bulacan. Minuyan Proper, Road 1.
Maiipon siya na.
Ano to? Di ba, mami? Minuyan Proper Road 1, Norzagaray Road. Ang pinaka, ano natin, ang pinaka landmark, proper drugstore. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Tara, sir.